So what's up guys? Nari mi sa kuan guys, rasa ansang. So karon di guys, mamako di mi no. Niya guys, pakuan gini pakuan di guys oh. Di mamako guys. Tapos apoy gabi guys, itong kuan gabi guys no. Guys. Tara guys, ito na nato pagkuha ng Pako.
Ako.
<laughs> Pako. Tara. Guys, may mga kauban ko guys.
Di,
Pero may pinakadagan ng pako no. Kuha na to ni guys.
Guys, parang hulog ng langit.
Ano siya guys? Eh.
Dami ng pako guys.
Kailan mo daanan no? Ini, pako manis siya. Da, Tio.
Ang dami dito guys. Oh, ang dami namin mga pako. Parang hulog ng langit.
So,
Mga guys, ito pala si Nicolas.
eh.
Ito, binigay ni Kuya Pandak.
Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab.